Sila na marahil ang isa sa pinakasikat at pinakamayamang boy group sa buong mundo, ang B T S. Sa kasikatang kanilang tinatamasa, kakambal na nito ang pagtaas ng kanilang net worth o kabuuang yaman. Mga ARMY, panoorin nyo ito. Bago ang lahat, i-like and subscribe nyo ang aming channel and hit the bell button. Linggo-linggo nyong mapapanood ang aming mga bagong video. Alam nyo bang matapos ang halos limang taon mula noong sila'y i-launch, halos nasakop na ng B T S ang mundo. Ilang record na rin ang kanilang na-break, kabilang na ang Guinness World Records. At ang kanilang single na Boy With Luv, halos tatlong records ang na-break. Umabot na rin sa five billion streams ang kanilang nakuha sa Spotify.
비티에스 월드에서 만나요.
Nitong taon din, nilaunch ng grupo ang kanilang first full English song na Dynamite na nakapag-break ng YouTube record for most views in a twenty-four hour period na nakapagtala ng one hundred one point one million views. Kahit may pandemya, kumita pa rin ang kanilang mga kanta. Bukod sa paggawa at pag-produce ng mga kanta, alam nyo bang kapag usapang B T S, kakambal na nito ang sandamakmak na pera? Dahil sa kanilang impluwensya, nakapag-ambag sila ng three point six billion dollars o mahigit one hundred seventy-three trillion pesos sa ekonomiya ng South Korea. Ang kanilang grupo may partnership sa mga kilalang brand tulad ng Coca-Cola, Mattel, Hyundai, pati na rin ng Fila. Ayon sa Celebrity Net Worth, kumita ng one hundred seventy million dollars ang grupo sa kanilang latest concert tour. Sa kanilang kumpanyang Big Hit Entertainment, nagkaroon sila ng shares na may stakes na worth seven point nine million dollars.
Alamin naman natin ang bawat kita ng miyembro ng B T S. Si Jin, kumita ng one hundred twenty million dollars o mahigit five point seven billion pesos sa pag-produce ng mga kanta. Pinasok din niya ang food industry kasama ang kanyang kapatid. Meron siyang Japanese-style eatery sa South Korea. Si J-Hope, meron din siyang twenty million dollars na net worth. Ang kanyang solo mixtape na Hope World nag-top sa global charts at kumita siya ng malaki. Ang leader ng grupo na si R M, twenty million dollars din. Sa pagsulat ng mga kanta siya yumaman. Alam niyo bang ang Korean soundtrack ng pelikulang Fantastic Four ang isa sa kanyang solo project? Si Jimin, isa sa mga formally trained dancer ng B T S. Ilang beses din siyang lumabas sa T V at isa na roon ang Hello Counselor. Si V, Jungkook at Suga, parehong nasa twenty million dollars din ang kita. Si V, pinasok din ang acting. Naging supporting role din siya sa historical drama sa Korea na Hwarang, The Poet Warrior Youth. Si Jungkook, lumabas na rin siya sa Korean T V shows na Flower Crew at Celebrity Bromance. At panghuli si Suga. Marami rin siyang nasulat at produce na kanta na umabot daw sa seventy songs. Nag-release din siya ng mixtape sa pangalan na Agust D at kalaunan naging number one sa iTunes charts. Sa Business Insider Reports, marami ring malalaking assets ang grupo. Magkakasama sila sa isang bahay at ang iba naman may sariling apartment. Si Jin, nagbabayad ng one point seven million dollars o mahigit eighty-one point seven million pesos sa apartment. Si J-Hope, one point six million dollars. Si Jungkook, one point seven four million dollars. At si Suga, three million dollars sa kanyang apartment. O, isipin nyo na lang na maaaring umabot sa one hundred million dollars o mahigit four point eight billion pesos ang kinikita ng grupo. Isipin nyo na lang kung ilang bank account yon.
Yan muna mga tamago. O, kwentuhan tayo sa next episode. Kapit lang! Don't forget to like and subscribe!